May aso rin ako mga kalapatids eh.
Nagaki.
Hindi, tapos na. Tapos na yung pag-aanak niya. Hindi ko na yun, Justin, papa ano, papabuntisin. Kasi ano, sobra na yung aso ko. Tatlo na yung aso ko eh. Kaya ano, sobra na. Hindi ko na yung papabuntisin. Pa- anong gagawin nyo rito, Justin, pag naglaki-laki na yung mga mga anak niyan?
Ido. Masunod yan.
Hindi, anong gagawin nyo? Ibebenta nyo o ipamimigay nyo?
Hindi. Kichuchi lang yan.
Ha?
Kichuchi.
Sinong chuchi?
Yan o. Yan dakula na.
Pag may humingi, bibigyan nyo. Halimbawa, may huminging tao.
Dahil yan totoo.
Ibigay nyo na lang kasi mahihirapan kayo mag-alaga niyan, Justin. Marami na yan. Anim yan, oh.
Dahil may pepa pa nin daon.
Ha?
Dahil.
Pag may bumili, ibenta nyo para mas maganda. Ang cute naman mga kaurag, oh. Cute ng mga kulay, oh.
Yan baga o. Yan babae yan o.
Ayun, oh, yun yung, ito yung gusto ko mga kaurag, oh. Kulay gray, nagi-gray siya, oh. Parang nagi-gray siya. Tapos ayun, oh, nagi-gray pa yun, oh.
Uy!
Nagi-gray siya, eh. Ang cute pag ano, pag mga ganyan pa lang mga kaurag, oh.
Budong ko si kuya.
Ang cute ng mga ano, tingnan. Ang cute tingnan, oh.
Uy.
Ito, maganda to, itong may bara black na to.
Babae yan o. So.
Ito, may puti, oh. Maganda, eh. Maganda yung uh, kulay nila. Yung nag, nag ano dyan, uy, boy, mahuhulog boy yung isa, boy. Kunin mo na, boy.
Yan.
Papasok si boy, oh. Baka kagatin niya, no. Dahan-dahan lang, boy. Baka kagatin ka, boy.
Uy, ano ko yan o.
Anuhan mo na dyan, boy, yung butas, tawag dito. Pasakan mo na ng ano, boy. Ng, ah, uh, yun, kumukuha si Justin ng uh, pangpasak dito ng ano eh. Ng uh, dito sa butas eh. Ayun na naman, boy, oh. <laughs>
Buta ito.
Ayun na naman, oh.
Uy.
Oh, naiipit sila eh. Yung isa, boy, oh, nandun, oh, sa may likod, boy, oh, mahuhulog na, boy.
Puta sa kami. Ulit. Dito.
<laughs> Ang cute ng ina eh. Hindi nangangagat eh. Dapat, boy, yung matigas, boy.
Oh,
Ito, boy, oh.
ay.
Plywood sana, boy. Ito, boy, oh.
Ikaw nahulog na naman sa sao. Ito bagaw.
Ma, mga sunod yung kituchi.
May kunting ano pa naman mga kaurag, oh, may kunting butas pa. Oh. Pero si ano na lang, si Jeric na lang ang bahala dyan, si Boy, si Jeric, yung nag-aalaga ng kalapate. Sabihin mo na lang yan, Boy, oh, Boy. Sabihin mo kay kuya mo may butas dyan, oh. Sabi, tawagin mo na, nagbubulganize pa si Boy. Mamaya, mamaya na lang, Boy.
Sabi ko, sabi ko lang.
Baka nagbubulganize pa si Boy, eh. Sayang niya pag nawala niya ng isa eh. May daga pa naman dito. Kayang-kaya pa yan dagain eh. Kayang-kaya pa yan lalayin ng ano eh, ng daga eh. Kasi maliit pa lang eh. Kayang-kaya yan ano ng daga. Ito, cute to. Kulay gray oh. Gray yung kulay oh. Ah, hanggang dito na lang yung vlog ko mga kaurag, mga kalapatids. Kasi ah, nag-vlog lang ako kasi may mga aso rito eh. May aso rin ako sa bahay eh. Kaya uh, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking uh, mga vlog. Simpleng vlog lang po pero sana matuwa naman po kayo. Bye! Maraming salamat po. God bless.